Magandang gabi mga kabakyard and welcome po. Welcome po sa ating YouTube channel, My Backyard TV. Ngayon mga kabakyard, yung ating in-incubate na itlog ng pabo o kaya turkey egg, nasa 25 days na, no? 25 days na po yung mga itlog nito. Kasi nilagay natin dyan is October 30. Bali, naglagay tayo dito is October 29. So 30 na yan. Yan yung day na, first day natin. So nilagyan natin ng 30. <clears throat> Okay. So may nagtanong pala dyan sa atin. Ang tanong nila kung hatching day na ba o kaya ililipat na sa hatchery kung meron tayong hatchery, o kaya araw na ng kung saan mapipisa na yung mga itlog. Yung tanong nila ay, tayo po ba ay nagpapababa ng ating temperature? No? Yan yung mga kadalasan tanong sa atin, or binababaan ba natin yung temperature o kaya dinadagdagan, no? Sa atin dito, kung ano yung kita nyo namatay na yung heating niya kasi wala na, yan pa rin yung ano ko, 37.8 yung kanyang off. Okay? Yung ano kasi mga kabakyard, yung isa sa mga consider natin o kaya sa mga tanong ng iba, lalo na sa mga baguhan, kung nagbababa tayo. Meron kasing iba na separate yung hatchery sa setter. So yung iba pagdating doon ay bumababa sila, yung iba naman hindi. Pero dito sa atin, simula nang nag-incubate tayo hanggang pag malapit na silang mapisa ay hindi tayo nagbabawas ng temperature. So same temperature pa rin yung mangyayari dyan. Hindi natin gagalawin yung temperature dyan. Kumbaga kung ano yung first day ng pag-incubate natin hanggang sa mapisa sila, same lang yung temperature. Yung temperature natin dito na sinet, 37.8 on, off, 37.2 off. Ganun yung setup natin dito. At yung humidity natin ay same pa rin. Yan lang yung tubig ko simula ng pag-incubate ko kasi liit lang naman to yung incubator ko eh. Mini ref to eh. Yan. At yung humidity natin nasa 61%. Yung ano na yan, yung Celsius na yan ay hindi accurate yun sa loob na. So bubuksan natin.
So, ayan. Ito yung fan ko, ang liit. Ayan. Yung gamit natin kasi dito is ceramic bulb. So, si ceramic bulb ay hindi lang siya umiilaw pero umiinit siya. Pag hinawakan mo yan dito, mainit yan at saka dito. No? Isa sa mga nakita ko dito na pagdating ng 25 days, hindi na natin to pwedeng galawin kasi yung remaining 3 days, yun na yung kanyang, hayaan na natin yung sisiw na mapipisa. Kasi yung pabo ay 28 days bago mapisa. So ito baka 27 lang mapisa na to lahat, no? Kasi ayan, nakita nyo yan, meron na siyang kaunting crack dyan, no? Ayan, ayan yung kaunting crack niya. So ibig sabihin nito, baka bukas or the next day makakalabas na to. Kaya pagka may nakita na tayong ganito, ay hindi na natin iikutin yung itlog sa loob ng incubator. Kumbaga sa akin, hayaan ko na dyan for the remaining 3 days, no? Kasi 25 ngayon, 26, 27, 28, hahayaan ko na dyan yung itlog dyan. So hindi ko na gagalawin yan, no? So kung makikita nyo, same yung tubig ko dyan. Yan lang yung humidity ko. So again, inuulit ko, hindi ako nagbabawas ng init sa loob o yung temperature ko. Same pa rin since na nag-start ako ng incubation hanggang sa mapisa yan. Same lang yan. Same pa rin yung gamit ko. Hindi ako nagbabawas o kaya nagdadagdag kasi tested and proven ko na yan sa tagal ko nag-incubate. Alam ko na yung kung ano yung gagawin ko sa aking incubator. Okay? Ayan mga kabakyard yung ano natin. At karagdagan tanong, ilang oras ba o ilang araw bago natin tanggalin yung sisiw dito sa loob ng incubator, no? Sa halimbawa, napisa na to, pwede mo na siyang tanggalin agad pag tuyo na yung balahibo niya. Pwede mo nang matanggal kagad yung sisiw. Pero sa halimbawa, napisa na yung 12 kasi ito eh. Halimbawa, napisa na yung 6, tapos yung 6 hindi pa. At napisa na, tuyo na yung balahibo. So mag-aantay pa tayo dyan ng 48 hours. Pwede na yan. Kay 2 days dyan, yung sisiw, hindi pa naman mamamatay yan sa loob ng incubator. After 2 days, kailangan mo nang kunin kasi need na nila yung makainom ng tubig kasi madidehydrate na po yung sisiw dyan sa loob. So halimbawa, eto, napisa na. Ito hindi. So pwede mo naman buksan, kunin mo na kagad yung sisiw at ilagay mo na dun sa brooder. Pero pag tinatamad ka o kaya antayin mo na mapisa ang lahat, pwede naman after 2 days or 1.5 days or 48 hours, no?
Pwede pa yan, mabubuhay pa yung sisiw sa loob ng incubator. Okay. So, ayun na mga kabakyard yung ating update ngayon at tungkol sa mga tanong ng ating mga subscribers sa mga bago pa nag-i-incubate dyan. Sana po may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng aral sa panonood ng aking mga video. So, abangan niyo sa susunod, pagbubutihin ko pa yung paggawa ng mga content para kayo naman po ay matuto pa lalo dito sa pag-i-incubate o kaya sa pag-farming ng mga manok, no? So hanggang dito na lang mga kabakyard, and God bless you all. Thank you and happy farming.